Alright, magandang buhay po sa ating lahat, mga katropa at mga kababayan. With Her Excellency, Philippine Ambassador to Bahrain, Madam Ann Jalandoon Luis, in collaboration with Dar Al Shifa Medical Center sa kanilang free medical camp for all kababayans here in Hura near Al Baraka Sports. Araw ng Friday ngayon, March 21. At dahil may natawag sa akin last Wednesday na meron daw free medical camp for all Filipinos dito sa Dar Al Shifa Medical Center. Kaya pinuntahan ko ito ngayon at nang makapag-vlog tayo. Kaya pagkatapos ko dito sa may reception, umakyat kaagad ako. At andito ang taga Philippine Embassy officials na handang mag-assist ng ating mga kailangan at mga katanungan. Habang si Madam Ambassador naman ay nakipag-usap sa iba nating mga kababayan at management ng Dar Al Shifa Medical Center. Kaso merong kamuntikang makalimutan si Madam Ambassador dito. At itong hawak pala ng babae na kaabaya, mga katropa, is ang discount card. After 2 days nating makuha ang ating result. Ibibigay din nila ito same time.
We just missed something before we ended. The embassy would like to present the certificate of appreciation to Dar Al Shifa Medical Center for collaborating with the embassy in the holding of a free medical camp in conjunction with the celebration of National Women's Month and for facilitating the conduct of the embassy's outreach mission at the Dar Al Shifa Medical Center, Hura Branch, on this date, given this 21st day of March, 2025 in Manama, Kingdom of Bahrain, signed by yours truly. Come join, come join. Thank you so much. Thank you very much. Thank you. We really appreciate it, and I hope you can feel how thankful we are. Thank you so much.
Alright, mga katropa, andito tayo ngayon sa Al Shifa, Dar Al Shifa Medical Center, mga katropa, dahil meron silang medical camp dito in celebration of Philippine National Women's Day, mga katropa. At andito si Kabayan ngayon at babatiin natin siya ng Happy Mother's Day po.
Salamat.
Pangalan niyo po, Kabayan?
Maria, ang tunay kong pangalan.
Ito pala si Kabayang Maria dito sa bansang Bahrain at andito siya ngayon sa Dar Al Shifa at inavail niya ang medical camp dito ngayon sa Dar Al Shifa at tatanungin natin siya kung ano serbisyo na Pinagawa niya dito ngayon. Bayan, Ate Maria, Kamusta o ano ang na-test sa'yo ngayon dito sa Dar Al Shifa?
Oo. Yung ano ko, yung sa blood, after 2 days yung result niya.
ENT.
Then the ENT. So lahat, sugar, lahat yun nandun.
Ah, so lahat-lahat na pala yun. So kagaya pala yung sa akin, nagpaano rin ako, nagpa-test din ako. So hopefully maganda rin ang result ng ating test, mga katropa.
Oo.
So blood test at ENT ang pina-check mo ngayon. So ano po yung ano, ENT?
ENT, eye, nose, throat.
Ah, okay po.
Examination.
Eyes, nose, and throat pala examination.
Oo.
So, kamusta naman ang ano nila dito ngayon?
Eh, napaka-accommodating ng ano nila, ng service.
Okay. So ako rin, mga katropa, first time ko rin pumunta dito sa may Dar Al Shifa Medical Center at maraming salamat kay Sir Nasim ng Cakewalk Bahrain, mga katropa.
Kay Sir Rajul ng Dar Al Shifa Medical Center, kay Ate Maria, at kay Kuyang Kabayan na aking napakiusapan na mag-take ng video sa amin kahit sandali.
Salamat din.
So, yun lang po, mga katropa. At asahan natin ang ating susunod na medical camp dito sa Dar Al Shifa Medical Center, mga katropa.
Stay healthy.
At bilang OFW, kailangan nating alagaan ang ating kalusugan, mga katropa.
Stay
Yeah.
Stay healthy.
Tama yan, Stay healthy. Dahil katawan lang ang ating puhunan, mga katropa, bilang OFW dito sa bansang Bahrain.
At meron silang offer, mga katropa, for one week dito sa kanilang pharmacy.
Kaya
Maraming salamat, Dar Al Shifa Medical Center, sa opportunity and
see you in the next video, mga katropa. Alright.